Sa likod ng abalang mundo, may mga lugar na tila nakatago sa mapa, mga paraisong hindi pa nadidiskubre ng karamihan. Isa sa mga ito ay ang Isla ng Calayan, isang tahimik at payapang kanlungan sa hilaga ng Pilipinas. Sa video na ito, samahan ninyo akong tuklasin ang kagandahan, kasaysayan, at kultura ng Calayan, at alamin kung bakit ito tinatawag na nakatagong hiyas ng Hilaga. Handa ka na bang maglakbay? Tara na! Noong unang panahon, may isang isla na napakakapanatagan, napakatahimik, na para bang ito'y isang lihim ng dagat. Ito ang Isla ng Calayan na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, malayo mula sa ingay at abala ng buhay lungsod. Kilala sa natural nitong kagandahan, ang Calayan ay isang lugar kung saan tila bumabagal ang oras at bawat alon at hangin ay may dalang kwento ng sinaunang kasaysayan. Madalas hindi napapansin ang Calayan ng mga manlalakbay na mas pinipili ang mga mas sikat na destinasyon. Ngunit ang mga naglakbay patungo sa tahimik na paraisong ito ay tinatanggap ng isang bihirang tanawin, isang paraiso kung saan ang mga dalampasigan ay umabot sa matataas na bangin at luntiang kalikasan. Tahanan ito ng ilang libong tao na namumuhay ng payak at tahimik, lubos na konektado sa lupa at dagat. Ayon sa isang alamat, isang grupo ng matapang na mga eksplorador ang nadiskubre ang isla ng hindi sinasadya at natagpuan nila itong isang kanlungan ng mga likas na yaman. Namangha sila sa malinaw na tubig at mga burol na tila walang hanggan. Dahil sa kanilang paghanga, pinangalanan nila itong Calayan, isang salitang nangangahulugang lugar ng kanlungan. Sa paglipas ng mga taon, nanatiling hindi gaanong tinatangkilik ang isla mula sa mga modernong pagbabago. Ang mga tao ng Calayan ay namumuhay ng payak, nagtatanim ng kanilang pagkain, nangingisda mula sa dagat, at bumubuo ng isang buhay kung saan ang kalikasan at tradisyon ay magkakasamang umaayon sa bawat isa. Ngunit higit pa sa tanawin, ang Calayan ay tahanan ng isang mayamang kultura na ipinamamana sa bawat henerasyon. Ang mga Calayanon o mga taga-Calayan ay kilala sa kanilang pagiging magiliw at masilayan sa mga bisita, palaging handang ipagmalaki ang kagandahan ng kanilang isla. Ibinabahagi nila ang mga kwento ng kanilang mga ninuno na naglakbay sa mga dagat, mga bihasang manlalakbay na bihasa sa pagtuklas ng mga isla. Ngayon, ang isla ng Calayan ay nananatiling isang tahimik na kanlungan na hindi pa rin tinatangkilik ng malalaking turismo. Isang paalala ito ng kahalagahan ng pangangalaga sa ating mga likas na yaman at ng paghahanap ng kapayapaan sa pinakasimpleng lugar. Habang ang araw ay lumulubog sa mga tahimik na dalampasigan, hindi maiwasang maramdaman ang malalim na pasasalamat para sa kagandahan ng mundo, nakatago, ngunit naghihintay na matuklasan ng mga naghahanap nito. Thank you for watching. Subscribe for more.